Sa Miss Deep Chris T V. I-follow nyo ako at subscribe. Uh, maraming salamat sa inyo. Uh, naisip ko yung pag-isipan natin o bulay-bulayin natin yung mga bagay na bakit kaya ng babae yung ang, ang isang lalaki, o bakit kaya nagloko o nag-cheating ang isang lalaki. Ano ang dahilan? Ano ba talaga ang punot dulo kung bakit eh, ginagawa nila yun? Nasamantala nung una, mahal na mahal ka. Halos uh, alagaan ka, halos ayaw kang padapuan sa lamo. Mahal na mahal ka, bakit? Question mark, bakit kaya kaya, kaya ka nilang ipagpalit sa iba? Nasamantala dati mahal na mahal ka. Parang pag-isipan natin mabuti kung bakit nangyayari ang mga bagay na iyon. Unang-una, lalo na kung matagal na kayo nagsasama. Kung mga pinakamatagal na yan, mga five hanggang pataas. Na lalo na kung yung, sa, yung sex life ninyo ay pinabayaan na ninyo, yung hindi nyo na nasikaso, hindi mo na iniintindi. Kasi ang lalaki, habang tumatanda, mas lalong active ang ano nila, ang ang sex, ang sex, ang S E X nila sa sarili nila. Hindi katulad ng babae na pag marami ng anak, pag medyo tumatanda na, medyo nababawasan na. Sa lalaki, iba, talagang tumitindi palalo yung kanilang uh, sex life. Kaya ang nangyayari ang mga bagay na yan dahil sa dahil sa marami na kayong anak, ang babae na wala na ng gana. Ang babae mahina na pagdating sa mga ganyan, parang hindi niya na iniintindi, parang okay na sa kanya na wala. Pero ang sa lalaki pala, intindihin ninyo mga babae. Intindihin na talaga natin ang ating mga asawa. Habang tumatanda sila, doon pala sila naging active pagdating sa sex. Kaya wag natin silang pabayaan kung gusto natin silang hindi magloko. Halimbawa, yung halimbawa yung yung una ninyong pagsasama, di ba parang naroon pa yung init ng pagsasama ninyo, yung pagmamahal ninyong dalawa, yung pag-alala ninyo sa bawat isa, nandoon pa. Kaya nang bandang huli na na parang naghina na, hindi na intindi, parang pinabayaan na, nagkaroon na pala sila ng isip na parang hindi na sila masaya. Ang lalaki, kahit hindi mo pakainin yan, kahit hindi mo saingan, kahit hindi mo unahin ang pagkain yan, basta unahin mo talaga yung S A X nila sa buhay. Kontento na sila. Makontento na sila. Yan talaga ang pinaka number one pala sa buhay nila na dapat asikasuhin ng, asa- ng asawang babae. Huwag pabayaan talaga yung bagay na yan. At saka, kailangan habang tumatagal, habang tumatagal ang pagsasama ninyo, ay gawan mo ng paraan na mayroong bago kang gagawin o may bago kang kang estratehiya o paraan na para ma, ma, hindi mawala yung excitement niya. Hindi mawala yung pagkasabik niya sa'yo. Kailangan hindi mawala yung may bago, palaging may bago kang gagawin pagdating sa kama talaga. Dahil kung iyon at iyon at iyon ng palagi ang paulit-ulit mo, nagsasawa pala sila. Nagsasawa pala sila. Kailangan pala kahit hindi man araw-araw, bawat buwan man lang may bago kang may bago kang style na ibigay sa kanila na para hindi sila maghanap ng iba. Lalo na kung mahina ka pa pagdating sa ganyang, tapos mayroon siyang nakilala na babae na na medyo magaling din magkuan, magbuka pagdating diyan. Mayroong mga babae na pag diyan iyan ang usapan, magaling mag-ano, lalo na kung sikreto sa cellphone sila nag-uusap, talagang madadala talaga ang asawa mo talaga. Yan ang dahilan ko minsan kung bakit nang bababae ang mga asawa natin, kasi nakita niya doon sa iba ang nakakaiba na ginagawa pagdating sa sex. Kung minsan kahit mabait ang asawa mo, kahit hindi wala sa isip niya yan, kahit wala, hindi niya hindi kanya palitan, kahit ano man, basta may babaeng magaling, may magaling magdating sa kama, talagang papalitan at papalitan ka talaga. Kaya kailangan talaga para hindi mangabit o mag-cheating o magloko ang lalaki talaga, bantayan ninyo mga babae. Pagdating ng mga medyo tumagal-tagal na ang pagsasama ninyo, diyan kayo masyadong maging active. Diyan kayo gumawa ng mga estratehiya, yung mga style na ibigay mo sa kanila na para hindi sila pala mag-isip pa ng iba o magloko pa o mangabit pa. Kasi pag may pag pagdating ng huli na yan na pabayaan mo, talagang hahanap at hahanap sila talaga ng iba. Kaya diyan nagsimula kung bakit nangangabit sila, kung bakit naghahanap sila ng iba, kung bakit kahit mahal ka, papalitan ka talaga nila, kung bakit kahit eh, uh, mahal na mahal ka nung una, pero nagawa ka pa rin nilang papalitan. Doon magtaka ka eh, mahal na mahal ako nito, bakit pinapalitan ako? Dahil diyan sa S A X na yan, sa kama na yan, yan ang hinahanap nila. Kasi ang katwiran talaga nila, yung masolve sila pagdating sa ganyang bagay. Masolve ang pangailangan nila, masatisfy sila, maligaya sila, yung parang pagkatapos yung ngingiti-ngiti pa sila. Yung masaya ang ano nila, yan masipag sila magtrabaho pag ganyan, na parang parang masaya sila pagdating sa ganyan na mga bagay. Kaya kailangan talaga ang solusyon dyan, pagdating ng tumagal ng pagsasama ninyo, talagang mas dyan mo ang gagawin yung style mo o yung paraan mo na may bago kang gagawin dapat, na may na palaging may bago kang gagawin dyan. At palagi mo talaga siyang titingnan, palagi mo talaga siyang alagaan, palagi mo talaga siyang bantayan sa kanyang mga kilos, sa kanyang mga ano.
At mag-usap talaga kayo, pinaka-importante sa lahat talaga, mag-usap talaga kayo kung anong kailangan ng bawat isa, kung ano ang problema ng bawat isa, kung ano ang ang gagawin ninyong plano sa buhay niyo ng bawat isa. Hindi po pwede pala yan yung pabayaan mo lang. Kailangan talaga naroon ang pag ang naroon talaga ang pag intindi ninyo o pag-alala sa bawat isa na hindi mawala yan sa bawat araw ng inyong buhay. At kailangan gawin mo na parang palagi na lang kayo mag-girlfriend, palagi na lang kayo ng mag-boyfriend, yung pagsasama ninyo, may excitement, may kakaiba, may may basta mga ganun. Pagdating ng araw, habang tumatagal pala, hindi na tayo iba eh, habang tumatagal, pinapabayaan natin, akala natin okay na eh. Yun pala hindi pa eh. Kaya yun ang masasabi ko lang na habang tumatagal ang pagsasama, diyan nagsisimula ang pagkabit o pag-cheating o pagluko ng lalaki kung pabaya ka na asawa sa pagdating sa kama. Yan lang masasabi ko, hindi importante sa kanilang pagkain, basta yung sa kama, maging kontento sila sa buhay. At yan talaga ang intindihin natin. Diyan nagsisimula, lalo na kung may kilala sila na mas matindi, na mas magaling, tapos ka talagang iiwanan at iiwanan ka talaga, papalitan ka talaga nila. Kasi yun ang hinahanap nila sa buhay nila. Isang bagay na yan ang hinahanap nila sa buhay nila. Kaya sana uh, sa mga babae, sa mga mag-asawa, habang tumatagal, intindihin talaga ninyo ang asawa ninyo, huwag niyong pabayaan talaga. Tutukan talaga ninyo na kung ano pangailangan, kung ano ang kulang, kung ano ang dapat punuan. Kaya hanggang dito na lang, maraming salamat sa inyo at yan talaga ang katotohanan na dapat gagawin ng isang babae sa kanyang asawa. Salamat kasi ang lalaki sumusunod lang naman yan sa mga babae. Hindi naman yan sila makadesisyon kung hindi dahil sa mga babae. Kaya ingat, I love you. Ingat kayo. Sana matandaan ninyo. Yan ang clue.